Oo. Abot na eh.
Kana nimo. Na kana.
Ah, kanang mga pampagtuyod.
Oh, kana nga na. Lami na.
Ah, pwede ni imong coconut wine.
Oh, kana. Kana. Mo na imbogon. Nanay. Anto.
Ah.
Anto mo bangana na sa gamay, pwede na ka malahib. Basta laman
Hello mga buddy, magandang araw sa inyong lahat.
Sama to coconut.
Welcome back again to my channel.
Hello mga idol.
So sa mga buddy ko dyan na di pa nakasubscribe at di pa nakafollow sa aking Facebook at YouTube channel, ayun, ay subscribe na at follow na rin sa aking Facebook page.
Pwede. Welcome back again to my channel. Ito kasama ko si Boss Yuli. The Monkey Man.
So for today's vlog mga buddy,
Monkey Man di boss.
Sa mangke.
ay papunta kaming farm, mamili ng dwarf coconut.
Hansa monkey dai. <laughs> Asa man tayo doon? RG Farm.
So itong RG Farm yung aming puntahan.
Punta kami RG Farm.
So sa mga buddy ko dyan na interested mag bili ng dwarf coconut ay pwede niyo silang kontakin sa kanilang FB page sa RG Farm.
Mamili ng kuan. Boss. Okay. Katuod ka na?
Ayan, ilagay ko lang yung link sa baba buddy para makontak nyo.
Ayun mga idol.
Mura lang yung kanilang dwarf coconut.
RG Farm. Ito.
So ipapakita ko sa inyo yung kanilang itsura sa kanilang farm na napakaganda.
Ayan. Hindi.
So ayun buddy, pasok na tayo.
<laughs> RG Farm.
Naisipan namin na magtanim sa farm ng mga dwarf coconut buddy kasi compare doon sa native na mga coconut, yung mga matatangkad, ay 10 years pa yon bago ka makatuba or makakopra.
So, yan mga idol, nakita natin na meron dwarf coconut. Daming dwarf coconut, oh. Ayun.
So dito sa mga dwarf coconut buddy ay 3 to 5 years.
Mubo na, mubo. Ha?
Depende na rin kung gaano kataba yung coconut ay mamumunga yan 3 years or 4, ganyan. Depende. Yung pinakamatagal, 5 years.
Ayun.
So yan yung ating kagandahan yan.
Daming mga ano dito, mga bate.
At yung ating product nito ay tuba, coconut wine. So napakaganda nito bading business. So investment din ito buddy. So nandito na tayo sa RG Farm located in Pilar, Bohol. So nasa Pilar ito buddy, sa amin lang na probinsya.
Nandito na tayo.
100 pesos per
Ayun, meron sa ano. So,
per seedling yung bili namin dito. So yan na. Parking na natin itong ating sasakyan upang tingnan natin yung kanilang mga dwarf coconut. At yan, ayun, napakarami na ito.
ha?
50 ito ba eh?
Mga may laman.
Pero 40 na 40 pieces lang ang ating bilhin ba kasi hindi na ito magkasya doon sa ating farm. Kasi maliit lang yung area. So, meron akong mga matatangkad na lubi na matatanda na, i-condemn natin yon kasi hindi na siya productive. So, ating itong itanim, ipuli, itong mga dwarf coconut. So, 40 pieces, so 4,000 ang ating bayad dito. So, ayan, 100 pesos each. So, yan yung
Asa man mo?
Target nila.
bilihan namin dito. So ang variety nga pala nito buddy is yung Tacunan variety. So yung Tacunan variety buddy is isa yon sa which is pinakamagandang
Daghan nagbuka no, bunga oh.
variety sa dwarf coconut kasi ganito siya, oh. Malalaki yung kanyang mga niyog at saka malakas din yung kanyang tuba or coconut wine kung tawagin, at napakarami din yung mga bunga niya.
Madara ni kuan boss na kanang
So makita nyo ba dito buddy, itong mga ito buddy, ayan, meron din silang mga harvest na.
daghan na moyog niya.
So tinapok lang nila, hintayin lang nilang itong mag-gitib para ibenta na yun.
Ah, pilian na ninyo.
Meron ng mga dahon.
Ngani madara dako na.
So pwede na nilang ibenta yan.
Asa pa nimo?
So ganyan ba din, hindi pa yan pwede. So iselect pa nila yung pinaka the best na pwede nilang ibenta.
Ah, ni bunga boss oh. Ah, boss.
So ganyan katangkad yung mga dwarf coconut buddy. Time na 10 years. Ayan, yung ganyan sabi nung caretaker nito, 10 years na daw ito.
Ah, kani may ngani boss madara sa butan ngani.
So hindi man gano'n siyang katangkad, mga ano siguro ito, mga 7 to 8 feet.
Ah, sobra na po na ni.
So kayang-kaya naman kung meron kang hagdan. So pwede itong kayang-kaya mo, hindi katulad ng mga matatangkad talaga buddy.
Ato kon tao.
So ayan, meron ding mga ganito, merong mga maliliit pa. At depende na rin kung ano ito, kailan ba nila ito tinanim. So depende yung size, katangkad.
Ah, nagbunga boss oh.
So ito mga 7 years siguro. Tingnan niyo yung bunga buddy.
Grabe oh.
Napakaraming bunga. 7 years old. So ganyan. So ang kanilang business ito buddy is not for copra ang kanilang niyog, kundi pangbenta ng mga similya, yung seedling ng dwarf coconut. So ayan, meron ding napadyag sa bagyo. So napaka ano lang, madali lang kunin siya buddy, hindi pa rin na namatay.
Ah, kani oh, mubo.
So tingnan nyo, itong isa buddy oh. Oh, sobrang baba at napakarami na ng ano, bunga.
Ah, grabe kani yung dano niyo.
So yan yung isa sa pinakamaganda dyan. Oh, tingnan nyo oh. Oh, maabot lang nakin oh yung bunga.
Ah, kaya.
So mga nasa ano siguro to, 5 years siguro yun.
Grabe. Kani pila kang tuig niya?
6 years ba?
Mato kay dinhi karon makabakukang ba?
Yan yung kanyang age.
Bakukang bitaw ni mga an.
So dito meron ding mga bagong tanim din sila. So noong mga way back at ano ba yung kalimutan ko yung merong bagyong Odette.
Tuig?
So malaki yung pinsala sa ang bagyo dito.
Mga pila distansya kani boss? Mga duwang dupa sa niya.
So ang kadalasan yung mga dwarf coconut na kanilang pinakaunang batch sa tinanim ay na ano, natumba.
Oh.
So tinaniman nila ito ng mga bago. So ito yung mga bago, mga maliliit pa lang buddy.
Mana?
So yung planting distance niya ay hindi ganong kataas din.
Madana di oh. Duha ko ha.
So kuan lang mga ano, siguro ang planting distance siguro dito is 6 meters apart.
Ayo lang ipa dapat atong mo gani. Kay magagmay kuan. Kato dito.
So pwede na yun buddy. So ayan, napakaraming bunga.
Ganyan yung Tacunan variety. So kung nagbabalak nyo kayong magtanim ng ganito buddy, i-select nyo yung Tacunan variety kasi malaki yung ganyang niyog, marami din.
Balag og di ko sila mag kanang nga magtudling. Oh. Kaya. Okra la oh.
So kitang-kita nyo naman dito buddy. At saka ang pest and control disease lang nito is yung bakukang at saka daga. So madali lang yung i-treat buddy, yung may mga bakukang, kasi malalaman nyo naman kung merong mga attacks ng mga bakukang yan ay sa
Grabe oh.
Mawat ka
mga dahon may mga buslot. So dito buddy, wala naman na kami nakita.
Yaya ni lubi oh.
Mamaya meron din kami nakita na inatake ng bakukang.
Bata.
So ito buddy, hindi pa ito.
Adugay mo na ato na kuan to.
Meron din konting mga na, ano buddy, oh, bakukang ganyan. Na nakita nyo sa kanyang dahon, so nagdidilawan na siya. So meron siyang atake pero hindi pa yon inatake yung kanyang ubod. Kasi yung ubod buddy, kapag inatake yon ay matay yung kanyang mga niyog.
Grabe oh.
So ayan oh, tingnan nyo buddy.
Manan mo mga
Napaka maabot lang, hindi na, ano, hindi lang siya, hindi siya katangkaran.
Pila height nimo, pila height? Oh, 5 feet. Abot na kayo.
So si Boss Lito nasa 5 feet lang siya.
Ah.
So ito, kayang-kaya oh, tingnan nyo.
Oh. Ah, may sanggutan na boss kana.
Oh, anyan? Oh, napakadali lang i-harvest yan buddy.
Kana.
Gamawa
So ganyan ang advantage ng dwarf coconut.
Awa na. Kani siya.
Pero meron din itong disadvantage buddy.
Uwa pa ni nga ni.
Kaya may na-research ako sa internet na itong dwarf coconut ay hindi gaano nga yung lifespan niya compared doon sa mga matatangkad.
Kani wa ni bungo ni siya.
Yung ordinary na coconut native is ano, nasa ano lang ito, 40 to 50 years. Pero okay na yon buddy, 40 to 50 years. Hindi naman tayo magtatagal dito sa mundo. So okay lang itong 40 to 50 years yung lifespan ng
Ma. Kani.
Ah.
ating dwarf coconut.
Unsa?
Pabungog nimo kay nga na.
So yung mga matatangkad buddy is kayang-kaya yun umabot ng mga 80 to 90 years.
Papungugan pa mo duha.
So ito yung
Oh.
Pagbaw kani.
ano buddy,
Pagbaw na.
yung pagkukunan ng coconut wine or tuba or lambanog. So diyan nila kinukuha buddy yung katas.
Ha, pwede huktan.
So isa din yung ganyang business na maganda buddy. Ito yung karaniwang business dito sa amin na napakaganda, lucrative business din ito buddy.
Ano mo January. Buntag, mohukot na buka.
So ayan, tingnan nyo si Boss Yuli, sinubukan niya.
Antod mo ba og naman nga mingana na. Ah, pwede na mo.
So magpimili lang kayo ng
Pwede mo ang
Ah.
kung maganyan na, ibaw lang yan, ganyan ay bend lang niya siya at
kaso. So, balik. Nanayon.
Ah, hinay lang.
dapat ay tatlong ganyan, pwede na ninyo magtuba.
Ah, ganun pala mga idol.
So ganyan lang ba diyo ang sistema niyan sa pagtuba.
Balik sa mag ganda-ganda grabe grabe sa
Eh, kapag ay namunga na ang ating mga dwarf coconut after mga 4 years from now.
Alimi ang dagana na isang katos na
So kung meron pa tayong vlog dyan, ay ano, ay vlog lang natin
Dato na sana.
may mga kuan jud, may mga lagay.
buddy. So ito yung ating, oh, tingnan nyo buddy. Oh, ayan yung ating mga dwarf coconut sa RG Farm.
Ano na?
So please keep on watching mga buddy.
Bato, ha. Ila experience naman di ba?
Ha?
Nakasundog di ko ni sila kuan ba?
Hindi sila na ni ko ano.
Sila ni muhunan sa ano ni kwarta.
Pero mas daghan sa nagpanang tuba si Rona.
Asa kina ay pa ba?
Okay, dakog igo boss kanang muna ngitag si muna sidling ani or kanang ituba.
Ito ba? Adlaw mo na.
So dito buddy, ang dwarf coconut ay merong tatlong pamamaraan upang makapera ka dito.
Yan.
So yung pinakauna buddy, which is yung pinaka-common natin, ay yung pagniniyog, kopras. Yun. Yung niyog niya, i-convert mo kapag nagulang na siya, ay pwede siyang koprasin at saka ibenta.
Ka nang
So yan yung isa sa pinakamadali lang na paraan na pag benta ng kopras. So makapera ka. So yung pangalawa buddy, yung tinatawag namin na sanggutan, mananggiti. So yung mga coconut wine, mga lambanog, yan, tuba. So yun yung isa sa magandang business buddy kasi araw-araw yun.
Kana oh.
Araw-araw kang mangunguha ng mga katas na iyong niyog.
Ha? Master sa mananggitin bukan na jud.
So araw-araw kang may suka, araw-araw kang may lambanog, araw-araw kang tuba. Yung per container nga nito ay nasa 800.
Kani oh na lukad pagbagyo ba?
So imagine buddy, sa 40 ka pieces na puno mo, pwede kang kumuha niya ng 3 to 4 containers.
Grabe oh.
Depende na rin sa panahon.
Kaya po.
Kung maulan ay marami yung makuha mo. So kapag ganyan, minimum ka ng pag nagtuba yan, yung 40 natin, so makatuba ka ng mga 3 containers.
Ha? Kana boss, mada man ang sanggutan nga na.
So 800 yon sa bahalina. So it is in, so meron kang 2,400 a day.
Uy, hakak na.
So which is napakaganda. At yung last buddy ay yung pagbenta ng seedling, yung ginagawa nila.
Kuag ko ana bunga ba? Di ba ingon nga kanang
So sa kanila dito buddy is 100 pesos per seedling.
Ngayon, nagsanggutan din ka boss, wala na dyan bunga-bunga. Kini di ko sanggutan.
So maganda rin yun.
Di mo na
Yun yung isa sa way na magbenta nito.
sa may na kanang mga una na kana.
So ang bet ko nito buddy is yung tuba, coconut wine, kasi madali lang siya, hindi mo na kailangan akyatin ng mataas. So mababa lang siya, madali lang siyang kunan ng sap mo, kuha ka ng tuba. So yan yung aming goal nito, no?
Kita ra may kuan to ang lalay ato.
Mag-produce kami ng maganda at quality na mga bahalina. So ayan, yan lang ang malay, kuan buddy.
Sa man ni kanang tanom ba?
So tingnan nyo, please keep on watching sa ating mga vlogs.
Karna ba ni?
Oh.
Kaya no, kano.
Ano ba? Tambal man kami boss, tambal ni kansi. Kini nabang hinog.
Kanang ni puti lagi maragas maslom na.
Oo, ala. Ay magbunga na dyan mga.
Tama dito ilang ko ano.
Tanang subay kang dado da.
Ta.
Kuya oh.
Ano kay tuwak ni uwan.
Kanilid.
Ana ilang nang gikuan oh, gigdanan ra.
Gali, may mga kanang putaw na. Tama ra ato dito.
Ano nailo man na boss?
Wala lain nagvariety. Kana may kinatamisan og butong boss.
Alay nagvariety nga ni.
Lain nagvariety tanawa. Orange.
Orange no.
Oh. Kinatamisan butong.
Ito mga badim, ibang variety.
Ya, May butong nga.
Grabe oh.
<laughs> Sa banda.
Sabanta.
Grabe na san.
Kana mga takunan kana mga dagko na.
Katong yung gipalit, boss, grabe.
Ha?
Mao na yung mga prete ka to ba?
O kato na ganina dito.
Makakita tag kuan, boss, pwede na sanggutan. Grabe.
Nagkuha siguro na ipasanggutan nila kay ipambaligya na.
Og sanggutan nga gamay re bunga, boss. Mado ka bunga usa duha. Kay ang mubunga ni kato ng bungo nga puok.
Oo.
Eh undangan man to nimo puok na. Mo tong may mabilin man to mo bunga. Grabe ka na.
Kani oh. Ila napay kamatis nila ako kasi pangamatis kaning kapayas.
Kapayas.
Mugbawa, boss.
Oh, munga na no.
Huh?
Saya nga po ako ang dami sila tong uwan init oh. Mga matay.
Oh, bitaw.
So boss, nabaw ka to, boss. Lubi to. <laughs> Kaluta.
Oo.
Walang madindi ba no? Nagmay ka na mo nga na. Grabe. Sa lubi ha.
Sabi oh. Lah. Ang kuan man siguro ni kanang itong pagbagyo ba.
Nangili ka. Sus, saya haya nga ni. Ay,
Amay sanggutan na. Wa na na.
Wa mo.
Kani man tay ngani no.
Oh, kana nga na ko.
Ngani ba ngani?
Oh, kana. Ilan na to kay kanang Ado po pa timing ko kuan ba. Anang bungo nga. Wa pa mo kuan, di pa na mo siak ba? Tibok pa. Ang tibok pa nga kuan. Grabe rambutan no. Matay, di na basta-basta ni isa ni. Tahan ni. Na.
Nana sa pod.
Ang kuan.
Kato 4,000. Pila na to?
Pila to ka ba? 40.
Oo.
Di na mahando na.
Di.
Grabe haya, 40 ra ka buok na. Apay kinadaghanan na. Haya ano. Ah, daghan ko duta ko pero kuan.
Kabawi ka ta sa itong bahalina ni boss, itong 4,000 atong gipuhunan.
Ano kakabawi nga og di masanggutan, kupras. Og naay sanggutan, pila ta pila ra naman katruyo mil, pila ra na ka.
Pila nang adlaw, boss?
Container to ba, pila ra na. Sa si semana na, dong semana kuha na. Pero di pa man na makatuba dito. Nagpagbawog na to ana. Na, mga gikan sa pagbawog, na isang semana, doong semana. Depende na sa kuan ba. Kung maksyon na nga na, pwede na lahipan.
Ang ni mga
Grabe. Grabe mo kita. Kasi kanina ko sa mo dito, boss.
Mga ni siguro to. Kahoy laman tong daghan, wa, libon.
Tuwa, lagi sa ani ko ano, natuot ato. Ito, ang mga limang sito.
Oh, pili mo sito lang ah.
Yawa. Hindi ko po naggamit sa pagpagduto mo.
Oh, mailhan man.
Na, naman ba? Patay mo na magtarong bungo ni ba?
Grabe. Bawa tarong bungo, bala inong mabungo kay maraming barog nga na. Di mo kuan. Labi-labi yung labiha, grabe pa. Bang. Pertahan na pag-isa ani no.
Oh, na mga limonsito.
Mga pila na kay puhunan na ni boss, mga milyon na ni.
Lubi pa lang daan, boss, mga ingana, boss.
Grabe.
Pada limonsito daghan oh.
Kumay na kita ng mga tauhan.
Kumay ra bitaw na. Di man pugado ni kuan ning kuan god. Lubi.
Nga na yung makabunga na akan na boss, ang kingon nimo. Na kana.
Ah, kanang mga pampagtuyod.
Oh, kana nga na. Lami na.
Ah, pwede ni imong coconut wine.
Oh, kana. Kana. Mo na yung bogon, nanay.
Ah,
Anto mo bunga na sa gamay, pwede na ka malahib. Basta laman jud kay hait nimo sad, tuba jud bisan pag di ka kamao mo, mananggot basta kay inagngana nimo di mabunog. Mo agas mga ilhan na kay magtuo ka ng pirmiro boss. Magtuo, ay nagaugma agipan. Ah, saudan na.
Pero inig kuan pa, inigbira pa, di pa na inigbawog na jud.
Ah, kana nagbahog. Inagbahog nimo.
Ah. Ato ah.
Alipan.
Kato kato kato.
Oh, oh, kana.
To ah, babaw.
Kana.
Ah, sa tabunan.
Oh. Are?
Ah.
Ah, kana. Nga na. Mana bago na.
Ah, kana kana. Oh.
Ah, buka ka sa mga kuno. Mana bago na na. Di pa na siya, di pa na sa udon ditso, di pa na mo kuan.
Madali ra ni katkaton, boss.
Oh.
Sa mong taginlo.
Oh.
Ani bakukang man di po na nga bubuho na.
Oo, kani.
Oh, Bakukang na na.
Oh, wala ta po to ah. Oh.
Namatay na.
Bakukang na. Ang delikado ra na ang tiraw bakukang ka ng udlot. Patay jud lubi ana.
Ah, oh, sa may mailhag kuan, boss, tira ng udlot.
Oh, kuan na abo. Grabe malal wala nang sito.
Kano?
Grabe, tabang ni tag-isa niya. Pwede di ka mga kahoy ari oh. Ayo. Kainong ka sa akong gipang lain dito na. Basta pangalid ato ba? Lain na tong mga turok, kung murag mga niwang.
Ah, ikaw ato tunggo di pa man to nato, wa pa man to gisikarga.
Ang lagi. Ato tong ipon pandot kay makuwangan. Atong ipon ba? 40 ba? Grabe na ko ano. Anang lambutan.
Napay rambutan dai.
Lambutan ba na?
Ay oo.
Ani, lambutan mo ni. Grabe. Matay. Kuha pa ni Inita, kaya ang kwarta ni. Init kili. Na. Pinangga man din ni boss na, ha. Siguro kinapunuhan eh, nagambukan.
Oo na.
Basta mga lumikit to.
Grabe, yaya. Yaya kasi na. So, kwarta na. Patay ko praso ni boss, kinadak ang kwarta ni.
Asa dakog kwarta ni mo gani, boss?
Murag dako pa tong imo ang kwarta ni. Isang punuan.
Dugay laman jud pud noon.
O, dugay lang ka na isang punuan na ni, di man ka equivalent sa isang punuan kahoy. <laughs> Nagkakakuha na porsyento. Ito ko po na yung kahoyan mo, ang laming apat ng kahoy.
Pangbaligyan tog tigwang tapos na.
Oh, kato po no. Paminaw ni mga murag ito na sa edad ah. Kay mo sa ka kay maka pilaw kasi mo hang.
Pinakuan.
Oh. Pilaw po kang lamang kinabuhi oh. Kape-kape, magkakagkoy.
Di lami ang kinabuhi, boss.
Oh, nabi daw mo mura kay kana ama. Naayan ba? Mga kay maboring sa kinabuhi. Ala ko po sindo di ka malakaw.
Ah, way bunga ni boss na. Hagi ka nagikuan.
Awa doon ni kabunga. Tuhan is init. Oh.
Nga naman eh. Wag na bakukang.
Init. Wa noon. Ilan tong bakukang kay mga matay man.
Way, di gibakukang ani na. Akata ka na. Gibakukang na.
Aw ka rin ya. Kana.
Ah, yun.
Kani, mo ni bakukang ni. Tira ni bakukang. Ah, kanang kamot ani wa naman ni. Ah, oh.
Ah, mo ni gibakukang, boss.
Buho na may ilaw man na. Ang ila kong gitira na ubod. Ano ubod ba naman yung ubod yun nga tamis.
Matay na wani na, bantayin na.
Ano wala ni mag ano nila. Ah, salig mo nila kadaghan mo kadto na na po ang tinanom. Kani ila na po ning sapawan na tong sidling na to. Tama na po ning bago. Isa tandaan boss, dara. Tara, tara. Grabe. Ini kita kita. Nanda na gisag nimo sa kuan?
Hindi man.
Telepon?
Oh, na.
Nanda. Ayan.
Pero tagsara ng bakukang, boss na.
Tagsara.
Kanang mga ingana.
Oh. Ang kasagaran na ng bakukangon, kani nga ni oh. Kaning gamay pa ang imo bitang gamagakak. Kay mo man kasagaran nga ato sila mo. So, di wa gamo.
Pag di ni mo ka maghakak, Ako to na hakak man to.
Oh, gali. Na kay nakasuway nung ko tong ako ah.
Ah.
Ang sa pang bata ka tong bata na ba? Kuan. Nay Bisaya to siya ba pero murag na sa South.
Ja.
Nabawra namunga na kay bumbil man.
Ah.
Wala na pungas bumbil, namunga na. Di bunga nga dong buok, nabuang ija magihakakan. Hapit din maabot sa ubod ang kakak ba, hapit maabot sa tunga sa lube.
Ah.
Sos dagan og mga Dagang matungag mga unom ka buwan sila to tungag tuig matay katinga naman ko nga gibuan man agad tong kuan hakak danay buho nga masud nang nga ni.
Amo na to.
Dagan nga to sa dong sa babaw sa pagkakuan.
Patay mo lubi.
Patay ag
Wala matabang sa imong katong abo.
Di, sudlan sa asawa atong kuan.
Oh.
Wa naman nakadagan naman sa wa naman so dire wa naman di sagan dagan naman ana man nagtulin ana man na mag-agi sa isang ubod kay humok.
Adi din na atong babaw di ay.
Di ana na mag-agi na napay uban ari tira sa kuan nang malupad man guna, boss.
Oo.
Malupad napay uban ana mag-agi anang basta kay naay mga samad ba, basta kay naay mga samad, naay mga tinibtiban mo na ilang iwasan nila kubkob.
Pero kanang na
Katong bungo kay kator may itong masamaran. Di man sila kasod ato kay
Ado ubod man tong ilang target.
Oh, ato man ang kanon lang ubod. Da kana pong atong ini na panganan pud to.
Ah.
Ana guma. Pero di mo liki wa di mo buak.
Oo, mga turok na ang mga kuan na niyo. Kanay lubi eh.
Grabe. Pero tagkanan din. Buning 1 milyon. 100.
Kani.
Oh, 100 isa.
Ana jud.
Abot nga ni 1,000.
Og 1,000, 100,000.
100,000.
Mapugbayo.
Ay, mo gani, boss. Oh, di ara ka. Di mo gani nga pras imo.
Ha?
Kani ba? Ya. Ya, nga na itong imo, boss.
Tambukay ka ba, boss?
Maganda na. Nga na itong imo ha.
Ah,
Itong dahil imo gani bang ha, unsay nga na to?
Kaya takon si Junjay.
Tako na ka doon, Ako na doon na doon, atay. Hindi mayroon eh. Diyan tumagtakos ang to dengan kitang dua. Oh, raptor.
Raptor ah. Silbi sila.
Oh, daga na farm, daga niya.
Farm nila.
Nadagang buwan. Nadagang mga
Ano po ilang mga medisina pero.
Ah.
Ah. Anta. Itong karga.
Ano na gaga?
So that's it, buddy. Yan yung kanilang farm. So napakaganda, buddy. At itong ating binili na mga Tacunan variety nga dwarf coconut ay atin ang binayaran at ikarga na natin sa ating sasakyan na Bongo Raptor. So sa susunod na vlog ko, buddy, ay atin itong itatanim. So tuturuan ko kayo kung paano magtanim ng dwarf coconut at planting distance nito kasi napakahalaga na malaman nyo kung ano yung paano magtanim nito at saka gaano din yung kanyang distance sa pagtanim.
So ayan buddy, dapat ay yung ano niya ay hindi mabali yung kaniyang dahon.
Buwa no? Dili lagi ni siya sagol nga takunan na ni siya nga variety ma.
Kasi kapag ay nabali yan buddy, ay reject na yan, hindi na yan tutubo buddy.
Dili itong takunan kay mga kuha mapag bagag
So iwasan natin yan buddy no, na mabali yan. So dapat ay hindi siya matumba-tumba buddy para maganda yun yung kanyang tubo. So ayun, yung sana po ay meron kayong natutunan sa aking vlog mga buddy.
Tuig mo bunga ma'am.
katubo ka.
So ito yung ating episode ngayon, ang pagbili ng mga dwarf coconut, Tacunan variety. So bakit ay napakaganda nitong variety na to compared sa iba? So ayan o. So yung mga coconut din, paano ways natin nga paano tayo makapera sa pagtatanim ng niyog. So sinabi ko na kanina, maraming pamamaraan yun. Oh, ayun ang isa sa ating ibabahagi o gagawin, yung pag-produce ng coconut wine or tuba. So ginagawa yung bahalina or lambanog.
Salamat kayo, ma'am.
So ayan buddy, sana po ay meron kayong natutunan sa aking vlog.
Kami.
So salamat talaga.
Satan.
So ayun, huwag mong kalimutan na i-subscribe yung aking YouTube channel at saka i-follow na rin yung aking Facebook page.
Kami.
So bye-bye mga buddy.
Boss Yole.
Ingat kayo palagi. See you in the next video. Bye-bye.
Dami oh. Ay, 4,000 yan naming kandidat sa
Ramil. <laughs>
ipa. 4,000 kwanto 40 ka buok na tag times 100, 4,000 lagi. So ayun, pauwi na kami. So thank you for watching my video. <laughs> Mga boss Yole, the Hamsaman, Hamsa Monkey.
Hansa mangke ba?
No, ano mga buddy, please keep on watching my content and please support to my channel. Subscribe for more and follow my Facebook page. Ayun, thank you. Stay safe. See you in the next video.
Ah, <laughs> grabe.
Bye-bye. Bye-bye, bye-bye, boss.
Bye-bye.
Bye-bye, RG Farms.
Farm.